So ito ngayon, gusto nila maging A I. Oh, ang uh, sistema diyan sa ano sa airport. Payag ba kayo diyan? Ito play natin.
Batas natin yan sa immigration, nineteen forty pa. Earlier than the Declaration of Independence.
Imagine mo, gano'n na tayo ka-backwards. Yung sistema daw natin noong nineteen forty-five hanggang ngayon, yun pa din yung sistema natin. Oo, sino problema? Baka A I din ang pagnanakaw, ah. Oh, halimbawa, oh, please, uh, pagkatapos mo scan yung passport mo, sasabihin ng A I, please put one Toblerone in the basket. Oh, kasi sabi sa Canada daw, may mga questionnaires. Tapos sasagutin mo lang yung mga questionnaires, di may lalabas na resibo. Tapos kung pasok ka na, bubukas yung pinto. Kung hindi, sa, hindi yung bubukas. Okay, so sasabihin niya, uh, may question doon. Do you have chocolates in your bag right now? Yes or no? Siyempre sasagutin mo yes. Okay, do you uh, do you also have uh, no money? Yes. O what do you prefer? Money or chocolate? Siyempre, hindi ka makaka-move forward eh, kapag di ka sumagot dun. So ilalagay mo money. Okay, please put twenty dollars in the basket. Patay tayo pagka pagka taga Pilipinas na gumawa ng question and answer dyan, baka ganyan ang hingin niya.
Napag-iwanan na ang Pilipinas pagdating sa modernong teknolohiya na ginagamit sa mga paliparan. Bunsod nito, sari-saring problema ang lumilitaw gaya na lamang ng mga isyu ng korupsyon at offloading ng mga pasahero. Ngunit tiwala ang Bureau of Immigration na kaya pang humabol ng Pilipinas sa modernong sistemang ginagamit ng ibang bansa
Ayun, si ate. Ayun, si ate, namumukhaan ko yun. Namumukhaan ko yun si ate. Ang sungit-sungit nun, ha.
kung maisasabatas na ang Immigration Modernization Bill.
That's the ultimate uh, objective natin. Mahabol natin ang technology being used by other countries. Kasi ngayon, manual pa tayo eh. Wala na tayo dyan. But we are step by step. We, we first have the advanced information, uh, ad- advanced passenger information, the passenger and record. Then we have the electronic gates. Then we have the biometrics uh, capturing technology. Yun na ang sunod.
Layunin ng Immigration Modernization Law na mapabuti ang sistema sa paliparan, serbisyo, mga pasilidad at mabawasan ang korupsyon.
Alam mo siguro kung mapaprivatize itong airport, baka sakali magkaroon na ng ganyan. Magkaroon na ng mga ganyan fingerprints, tapos ganon. A I, A I na, baka magkaroon. Yun ang problema natin. Kahit magkaroon ng A I dyan, Diyos ko po, magtutumpok-tumpok yung mga tao dyan. <laughs> Oo, kasi sabi ko nga sa inyo, hindi ang problema ng paliparan natin na yan.
Oo, kaya yung delayed-delayed na flight kasi kulang na kulang talaga sa runway yung paliparan na dyan sa N A I A. Pero maganda yan, maganda yan.
Isa sa tinitignan ng Bureau of Immigration ay ang paggamit ng artificial intelligence gaya ng ibang bansa. Kapag automated processing na, wala nang contact sa mga pasahero ang mga empleyado. Pagdating sa seguridad, gumagamit na sila ng biometric information na nakukuha sa mga pasahero dahil sa Advanced Passenger Information System. Mula sa pagbili pa lang daw ng ticket sa airline, malalaman na kung undesirable passenger ang isang tao. Sa ngayon, ay may kinakausap ng technology provider ang Bureau of Immigration
Yun ang maganda. Yun ang maganda, no? Parang kung ikaw hindi ka makakabili ng uh, ticket, halimbawa sa, sa yung international ticket, hindi ka makakabili.
para dito.
Kumbaga meron ng ano, meron na kagad sa pagbili mo pa lang ng ticket, meron ka na kagad questionnaires na sasagutin whether ikaw ba'y eligible o hindi. Halimbawa, bibili ka ng ticket for Australia. O, kumbaga hindi ka makakabili ng ticket for Australia kung wala kang uh, visa. O, di ba? Maganda 'yun. Kumbaga sa pagbili pa lang ng ticket, meron ng initial na screening. So parang may ticket na ako, oh, ibig sabihin pumasa na ako sa mga maraming question and answer. Kaya wag nyo na akong tanong-tanongin dito, pare-parehas lang naman yung tinatanong nyo. Hindi ba? Oh, play natin.
So hopefully itong mga first stages of the uh, adapting the technology magawa natin before we can go to A I. In other countries, Singapore, uh, Dubai, dadaan ka na lang ng isang, hindi mo nga alam na kinukunan ka na eh. Then, through the, the advanced passenger information that you gave, yun na ang basis nila to recognize you na ikaw na pasahero, ikaw yung tao.
Mababawasan din anya ng hanggang fifty percent ang mga tauhang kakailanganin sa mga paliparan.
Oh, tama, wala nang dapat tao dyan. Oh, pagbakasyonin nyo na lahat dyan.
Nasa third reading na sa Kamara ang panukalang batas pero nakabinbin pa rin ito sa Senado. Ryan Lacanlale, U N T V News and Rescue.
Ayun, maganda ah. Alam mo, ako pabor ako dito ah, kasi sabi ko nga sa inyo, marami na rin akong napuntahan and ma- majority ng mga napuntahan ko ganito na. Kung meron man mga, uh, di ba, immigration, ibibigay mo yung passport mo. Kung hindi mo man i-scan yung passport mo, sila ay mag-i-scan ng passport mo, lahat, yung mga finger fingerprints na ganun. Ikaw na, robot na yung nagsasabi sa'yo. Kumbaga, titingnan lang nung tao kung ikaw yung nasa passport na yon. Ikaw ba to? Ikaw ba to? Bakit maputi ka dito, Boss Dada? Okay, ganun lang. Yun lang ang ginagawa ng immigration officer. Hindi na nila, hindi na sila yung parang, uh, how long are you gonna be staying here? Oh, where, what hotel are you gonna be staying at?
Okay, uh, so uh, what's your, do you have a return ticket? Oh, pa, wala sa ibang ano, sa ibang mga bansa na pinuntahan ko, wala nang ganun. O kaya meron man, mabilisan lang asin. Okay, so you're gonna stay uh, until when are you gonna stay here? You have a return ticket, right? Okay, so you can uh, go ahead and uh, do the biometrics thing. Ganun na. As simple, simple as that, mga bossing. Hmm, sabi nga doon, sa ibang bansa, padali ng padali, pinadadali, dito sa atin pinahihirapan.